Ayan mga kapanyero, lakad-lakad na naman tayo. Naghahanap na naman ng mga mapupuntahan natin. Ito, nakarating kami ngayon sa Hong Kong Museum of Arts. Ayan, dito tayo ngayon. Tama. Dito, pahinga muna. Ang layo rin na nilakad namin mga kapanyero. Ah, malayo-layo rin yun ha. Pero ang dami, ang daming tao na naman dito. Ang daming mga turista rito. Isa to sa mga pinupuntahan dito. Bali sa likod nito, ah, bali dito na yung Victoria Harbor eh. Na ito yung isa rin sa mga pinupuntahan. Magkakadugtong lang na kasi kapag ka nakuha nyo yung ruta ng tren, napakadali, napakabilis, hindi kayo mawawala. Mga kapanyero, pasyal-pasyal pa. Ito, dito tayo. Ito, ito yung dito, ito, mga tambayan to. Maganda rito, oh, mga kapanyero. Ang linis ng ano, ng lugar na to. Pero grabe dito mga kapanyero, ang mga napansin ko rito, napakarami ng C C T V camera. Yun lang yung napansin ko rito. Bawat lingon, kahit na kahit na maliit na karasada lang, ang dami, ang daming C C T V. Ito, puntahan natin yung ano, parang ano to eh, ah, Lego, ano to, Legoland. Ito. Ayan mga kapanyero, kapag kayo mga anak nyo nga pala mahilig sa Lego, ito, dito. Pwede kayong mamasyal dito. Ito, ito yung mga karamihang turista na ito, city tour na tinatawag dito. Isa rin sa mga magandang ma-experience mga kapanyero. Yan, yung pagsakay sa ganyan, di ba? Tapos iikot kayo sa pinaka Hong Kong City. Ito, ayan, lahat yan Lego. Di ba mga kapanyero? Ang galing mga kapanyero, di ba? Solid mga Lego lang, oh. Ang galing, galing ng pagkakagawa. Hmm.
Ayan, mga kapanyero, hanap-hanap pa tayo ng mga ibang mapupuntahan natin. Ayan, pasyal-pasyal pa para ma-share ko sa inyo. Para na rin kayong nakapunta rito sa Hong Kong. Ito, ito yung isang Victoria Harbor. Dito tayo ngayon pupunta mga kapanyero. Nakita niyo naman lahat ng tao na nagdaratingan doon dumidiretso para maglakad-lakad tayo nandoon. Pero napunta ko rito mga kapanyero, meron ding ano eh. Meron din ditong mga mga natutulog sa kung saan saan sa tabi-tabi. Meron na rin ako mga nakita, mangilan-ngilan na marami siyang hawak na kung ano-ano, tas natut nakahiga. May hawak siya tas nakahiga siya sa isang tabi. Hindi natin alam kung uh, ano ba yun, ano bang homeless ba siya, hindi natin alam kung ano eh. Ito. Ito, ang daming ano rito mga kapanyero, puro turista nandito. Ang saya, di ba mga kapanyero? Sana lahat tayo makarating dito sa ganitong lugar, di ba? Yun lang ang ano natin. Ang ganda, ang ganda rito. Ayan, mga kapanyero, ayan. Siyempre, isipin na lang natin mga kapanyero, uh, kung kaya ng iba, siyempre kaya rin naman natin, di ba? Kung gugustuhin natin, uh, pag-iipunan natin, magagawa natin ng paraan. Huwag na lang natin isipin yung pangsarili natin, isipin na lang natin yung mga mga anak natin, di ba? Na mabigyan sila ng magandang uh, experience na makarating rito sa ganitong klaseng lugar. Yun na lang ang isipin natin mga kapanyero. Ayun, mga kapanyero, kung hindi man, hindi pa sa panahon ngayon, hindi naman natin pipilitin na mamadaliin, di ba? Darating at darating din yung time na makakarating din tayo sa ganitong lugar. At mga kapanyero, ito nasa Victoria Harbor tayo. Ito, ito ang ano rito, ganito ang sitwasyon dito sa mga oras na to. Ayan mga kapanyero.
Grabe, ang daming tao rito. Ang daming tao mga kapanyero, ang daming turista ngayon dito. Lalo pa araw na Sabado. Hindi lang mga local tourist, kundi maramihan eh. Iba-ibang lahi ang nandito ngayon. Pero ang dami, ang dami rin mga Pilipino rito, mga kapanyero. Tara mga kapanyero, lakad-lakad pa tayo. Ipapasyal ko kayo dito sa Hong Kong. Ito, mga tindahan na yan. Kung nauuhaw kayo, ito, may mga pagkain na rito, may malamig, may ice cream. Ayan, ito. Hmm. Ayan. Ito, may kape rin dito mga kapanyero. Milk tea and hot coffee. Ayan.
How much is the Coke? How much?
Pero ang presyo niya, forty Hong Kong dollars, di ba? Ayan, no? Uhaw kayo mga kapanyero. Ah, uh, huwag na kayong bumili doon sa una kong ano, sa una kong itinuro, di ba? Meron din dito na mga mura sa tabi-tabi na, ayan, kung nauuhaw kayo, vendo machine. Ito, kailangan meron lang kayong mga coins na hawak. Ayan. So, pumunta lang kayo sa mga tabi-tabi kung nauhaw, meron na ritong vendo machine, seventeen dollars ang isang Coke. Pero kung itong seventeen dollars, bibili nyo sa kabila. To, tanong natin kung magkano ang Coke dito, di ba? Wala nakalagay eh. Oh, tanong magkano? O, twenty. Ah. Bayan mga kapanyero, tinanong ko nga pala, ang Coke dito sa tindahan na to, twenty dollars. Pero kung lalakad ka sa gilid niya, sa gilid lang ha, ito ha, kasi yun, sa vendo machine, kung meron ka mga coins, seventeen dollars lang. So, three dollars din ang kamurahan. So, sa maghapon, kung nakatatlong Coke kayo, malaking ano rin, di ba? Malaking katipiran. Kaya nga ganun, kaya nga sinasuggest ko sa inyo, kailangan pagka pupunta kayo rito, madami kayong mga coins na dala. Para hulog lang kayo ng hulog. Marami mga vendo machine dito. Pero yung karamihan kasi dito, uh, dito, sa, sa ganito na sila bumibili eh. May ibang, ibang turista, kasi yung mga vendo machine nasa gilid lang, hindi ganong kita. Hindi, hindi siya nakikita. Hanap-hanap pa tayo ng mga murang uh, mabibilan nyo ng ano, kung sakaling nyo nakapunta kayo rito, hanap-hanap pa tayo mga kapanyero. Tara. Mga kapanyero, ito, nandito tayo sa Jollibee. Jollibee Hong Kong. Bali, ito yung sinasabi ko sa inyo na two minutes walk mula sa Airbnb na tinitira natin.
Ah, tignan natin ang mga price mga kapanyero. Ayan oh. Ayan, maiko-compare natin kung magkano yung presyo rito, kung magkano ang presyo sa Pilipinas. Ayan mga kapanyero. At least kung saan tayo makakatipid, doon na lang tayo, di ba? Tara, hanap-hanap pa tayo mga kapanyero ng mapupuntahan.